Hi guys, welcome to my YouTube channel. May garden sila dito guys, oh. Ang daming, daming tanim na luya. Hanggang doon yun, oh. Lawak. Lawak na taniman nila guys. Ang ganda ng garden nila dito, oh. Ang daming tanim. Green na green. Yan, oh, luya yan, luya. Mga herbal. Mga herbal yung tanim nila dito. May nag-aalaga yan dyan. May gulay, may mga herbal. Ang ganda ng ano nila dito. Tanim. Alagang-alaga talaga. Dito kami bumibili ng herbal guys pag kailangan mo ng herbal. Pwede ka dito bumili sa garden nila. Ang taas ng mga puno. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.